Kukuha ako ng saluyot. Ako po ito talagang kahit na inano mo lang sa santol, marami tayo. Ay, may bunga yung santol natin doon, ano? Yan, kuha tayo ng saluyot. Mga senyorita saging, no? Dami saging saba rito. Ayan, no? Saluyot, mga idol. So, yung mga ano ko, nagtatrabaho, ulam nila itlog at saka longganisa, mamaya tinola. Ito yung papaya. At happy birthday pala, pare, sa kumpare ko si paring Arnel de Rosario. Happy, happy birthday, pare. Pagluluto kita mamaya, dinuguan, tsaka piritong ano, pata. Good morning, good morning. May nakita kaming hinog dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, hinog na. No.
Ang dami Po.
Taas niya, no? Ha? Ay, ano, ano niya. Ganda niya, no, Ron?
Opo.
Oh, ang ganda. Kaya masarap yan. Ang mahal ng saba. Ayan, oh. Linisin ko muna. Wala kaming dala pa naman itak. Hindi ko alam na mayroon ano. Grass cutter muna kami dun eh. Ha? Good morning, good morning. Ito mga idol, oh. Hinog na hinog, oh. Hinog. Oh, ayun, hindi babagsak yan. Ayan, ano, ganda, no? Ay, kataba. Good morning, good morning. Ito po yung gusto ko sa okra, yung puti. Ayan, oh. Ito, mahaba na kasi ito. Bata pa po eh, yan, oh. Tsaka napakalambot niya sa ano. Ito nga, kahaba po nito, yan, oh. Madaling ano, yan, haba. Ang ganda ng okrang ito. Magbibini ako nito. Wala na po akong mabiling. Yan, gagawin kong bini yan. Yan, oh. Ito, lalaga ko lang konti ito. Para pasustansya na po yan, eh. Ang dami niyan, yun, ang ganda, no. Ang ganda, mga idol. Namamalengke na naman si idol. Ito. Ah, ito, ang ganda. Gagawa po ako ng bini dito. Ayan, oh. Ito, tignan niyo po, ang laki niya, no? Putulin natin yan. Ayan, oh, lambot pa. Yan po, ang haba niya, oh. Hindi po sayang yung pagtatanim, mga idol. Gagawin kong bini yung iba. Marami na akong magagawang bini nito. Yun, yung gagawin kong bini yun, oh. Good morning, good morning. Mga idol, mamimitas kami ng maraming sili. Yan, ang dami nang tumubo sili, ano? Mahal ba sili ngayon? Mura. Ayan, oh. Kukuha ito, bagong dating. Ano pangalan niya?
Oh, magkuyang kain, dali.
Ano pangalan niya?
GM po.
GM, boss.
Ha?
GM po.
Ay, sabihin mo sa nanay mo, nandito na ako, kamo, kay idol kamo.
<laughs> Shout out!
Shout out.
Shout out.
Yan, kukuha kami na sili. Ito naman po, ano, bell pepper. Yan. Bell pepper, ito. Pagka meron kayo nakikita ng damong ganito, patayin niyo na. Ay, gano'n ata to, no? Yung tawag dyan. Ito po, bell pepper, oh. Yan, Aray, nakukuha pati ang daming bunga na sili. At saka yung pasigang. Ito, oh. Kunin niyo to. Kunin natin to, oh. Dahon ng pasigang. Tsaka siling pula. Lahat ng siling pula. Yan. Ang daming okra. Dito tayo raw. Ay, ay, ganda nito. Dito tayo. Ano? Pitasin na natin lahat yan, ha? Ah, ito, bell pepper, oh. Pati yung bell pepper, ano, yung hinog, ano, yung bell pepper pala yan. Ito, oh, ganda, oh. Oh, ganda nito. Masustansya po yan. Yan, oh, kulay green, oh, no. Ayan, napakasustansya po nito. Ito, patola. Yung patola, pinapitas ko sa kanya. Paputi rin pala to, ah. Oh, puti rin. Oh, puti. Oh. Ay, yung matandang okra, huwag niyo kukunin, ano. Gagawin kong bini yun. Tignan niyo, ang haba po, oh. Yung pong nakalabas dun, ayun, oh, nahahagad sa mga idol na dumadaan yun. Tignan, pakita mo yun sa loob. Ito, oh, natanda na yung mga siling pasigang. Ayan, oh. Oh, ito, patola. Ah, natanda na rin yung patola. Hindi na ako nag-ano kahapon, oh, tumanda na. Ah, matanda na to. Gawin na lang natin ng bini. Oh, matanda na. Ito, siling pasigang, oh. Ayan, siling pasigang, nasira na. Ito, patola. Ay, kuha tayo talong. Lagi na. <coughs> Ito, anong pangalan nito? Boy Kalbo. Boy Kalbo. Ah, ang daming patola, oh. Ito pa, oh, ano, pati siling pasigang, ano. Ito, sasa, ito, talong, oh. Laki ng talong, oh. Pantorta, oh. Pagka may masipag ka, mga idol. Magtatanim tayo ng kalabasa ron. Si Boy Lutang, hindi niya siya nagtatanim. Ah, si Boy Lutang. Ang laki-laki tayo. Ang laki nun. Medyo mahirap lang, mga idol. Ito, meron kaming duwat, atis, yan, malunggay. Ay, kamasi, kamasi, ano. <laughs> Marami tayo dyan. Kamasi. Teka, Ol. Nasa likod kita. Dapat doon muna ka dun. Para nabibidyo mo yung mga tanim natin eh. Ah, doon ka sa harap doon. Sige, dito. O sige, dyan na lang. Ah, ang dami pang parating na ano, yun, tingnan mo yung talong, yun, oh. Meron pa pakupas, meron pa pasikat. Ay, pakupas, pasikat. Yan, oh, talong, oh. Ang ganda talong nito, Raul. Kamukha ng talong mo, oh. Laki. Ayan, oh. Laki, oh, ano. Baka gusto mo naman pitasin yung malapit sa'yo dyan. Ayan, oh. Ayun, ayun lang, haba, oh. Ang haba. Yung kagaya nung sa'yo, oh. Yung haba. Ayan, lalaki niyan, yung dalawa. Kunin mo. Kunin mo yung dalawa. Ayan, bata pa yan, bata pa yan. Yan ang masarap sa torta. At yung karen kaya mo. Kareto, karen niya, ati ako karen kaya mo. Salad master.
Ayun, talong, oh. Ay, kaba nito, Ruth. Ayan pa isa, ayan pa yung ano mo yan. Ito, ang haba, oh. Ah, marami na tayong ano, bini, oh. Yan, kunin mo yan. Tsaka yung dun, oh. Yan, nakukuha ko ang tumatanda. Ito, oh. Ah, ito kamukha nung kay Rudy, punggo. Ang ganda. Pabiro po kami dito, mga idol. Ayan na, talong. Ayan po, oh, taba. Hindi natin napapansin yung mataba, oh. Ang dami pala. Ayun pa pala. Dumaan na ako dito, hindi ko pa nakita. Ah, dito. Ang tataba, oh. Ang happy birthday, pareng Paul Arnel de Rosario, ayan. Pareng Arnel de Rosario, taba, oh, kasi ang taba nung ano. Dumaan ako dito kanina, hindi ko nakita. Ayan, oh. Ayan, ayan sa tabi mo. Ayan, ang lalaki, ano. Ay, magtanim tayo ng ano mamaya dito kalabasa, ha. Ay, gina, gina yan, gina yan. Tanim tayong kalabasa. Ito, may itlog pa rito. Ah, itlog ng ano to?
Ay, Bengala.
Bengala, ano? Ah, ito. Pulot-pulot na lang namin dito yung mga... Oh, ito may... Yung kamatis pala ito, tubo eh. So, dito tayo roon. Yan. Meron tayong talong na pakupas at meron tayong talong na pasikat, yan. Parang artista, ano, ano, pasikat. Meron tayong papaya, ayan, oh. <coughs> Maganda ata, madamo niyo yan, tanim tayong kalabasa. Tapos yung ano ng papaya. Ha? Good morning, good morning. Ayan po yung aking mga alagang, ano, pabo. Yan, meron silang vitamin. Ito po, naglugon na ang aking mga peacock. Yan. Yan, naglugon na. Marami na akong itlog po. Kaya hindi, sana mapisa. Ayan, oh. Ayan, tingnan niyo yung mga buntot nila na ano na, naglugon na. December na naman po niyan. Ayan. Marami po yan. Ito pa yung ano, mga aking mga ostrich. Itong mga ostrich ko, nagbabasa po, pagka umulan, nandito sa labas. Pagka mainit, nandito rin sa labas. Buti pa, kaya lang pala may ano doon, yung pagkainan nila. Ito naman po ang aking mga gansa. Napakalinis po rito, mga idol, yan. Ayan, naglilinis na mga ano, tao. Yan po ang aking maraming gansa. O yun, ang ganda-ganda, mga idol, yun po. Mga imported po yung iba niyan. Ayan po. Ang daming gansa. Ito yung aking mga uba.
Good morning, good morning. Ayan. Ng pagkain ng mga manok ko doon sa ano. Ito po makakain ng aking mga bibing maliliit yan. Ayan. Ayan, oh. Makakain nila po yan. Parang mumog po ng manok kong ano yung nangingitlog. Ayan, mga bibi. Yan. Bibi yan, ang ganda. Good morning, good morning. Andito pala yung mga imported kong ano eh, gansa. Ayan. Ah, napila yung isa. Ang ganda-ganda po niya, no? Mga imported po yan. Mga idol, lalagyan ko po ng design. Lalagyan natin ng design yan. Para po, ano siya. Wala kang maliit na kutsara. Pampakyawan yung kutsara mo. Ganda sa baso. Wala akong kutsara maliit. Good morning, good morning. Magandang kutsara, ayan. Maganda to, mga idol, kutsara. Yan. Kutsara pa lang ano yung bata ko. Design na po ito natin yan. Finish natin yan. Pagka na-finish na yan, pagka na-finish na, tapos ano natin, gaganyan natin. Pagka na-finish na yan. Tapos pipinturahin natin ito puti, ito itim, ay ano, dark brown, dark green. Pagka na-finish na yan. Sobra na maliit ang kutsara ang binigay, pero nga napakalaki. Ay, sobrang laki. Good. Good morning, good morning. Okay, lapit mo, lapit mo. Kaya kala mo, pumunta ka pa ng bayo. Yan. Sa mga idol, oh. Kaya pipinis namin yan, pupuruan namin. Yan. Pagka napuro na to, tapos, ano yun ko, bibiyak. Number one yung ano. Nung ako, mga idol, nung bahay ko doon sa dulo doon, nagmumoldura ako. Kaso may pattern ako nung ganyan. Tapos ganito rin ang ginagamit ko. Pero mas may maliit pa dito, ano? Good morning, good morning. Ayan. Kikinisan lang natin yan. Kahit na hindi gaano makinis masyado kasi papaluin ko pa yan. Good morning, good morning. Ayan.
Tutok me ken ne.
Opo, boss.
Ito, mga idol. Lalagyan ko na ng design. Ganito lang yan. Tapos, pipinturahin yun. Pag napintura to, mga idol, kulay black na glossy. Napakaganda nito. Good morning, good morning. Kain na tayo, mga idol. Nagluto tayo ng dinuguan at saka pinakbet. Tikman natin kung alin ang masarap dito, Karen Davila. Kumain ka na, Karen?
Opo.
Ayun. Pinakbet, mga idol, no? Okra, kalabasa, kanina umaga. Hindi ko pa na-upload. Ganito rin. Kalabasa at saka okra. Palaya. Kanina patola. Kain na po, mga idol. Mapurol na yung nipper ko, ano? Mapurol. Top na. Nagmanicure na naman ako. Kada dalawang araw, magmamanicure ako, Karen. Naubos mo na ata yung cuticle remover. Yung cuticle remover, naubos mo. Ba't wala kang palaya? Ay, ito. Sarap. Kain na pa.
Konti lang yung bisita kanina. At nag-ano po kasi, nakatutok ako doon sa finishing eh. Paalis po kasi ako, punta ko ng Japan. Tinuturuan ko yung mga tao ko, pero pinaluto ko naman po yung ano, mga idol na dumating tsaka nakapagpa-picture. Maraming salamat po, ha. Happy birthday, pare Arnel de Rosario, pare ko. Luto ko puro matabang. Hindi na ako nagpapati. Tikman natin dinuguan, mga idol. Ulo ng baboy. Kulang na ng pagkadugo niya. Excuse me po sa mga kapatid natin, ano, hindi kumakain ng ganito. Excuse me po. Hindi naman ng puto kasi ano eh, may bulaklak ng kalabasa. Ay, bulaklak. Na ano sa bulaklak. Bulaklak ng mga siling, ano, pula. Ganun. Ano linamnam niya? Matabang. Sarap niya, mga idol. Maigop mo yung sabaw.
Gusto mo matamis, kuya?
Ano?
Ketchup lang.
Ay, hindi, mayroon na akong saging.
Ah,
May saging na ako. Salamat na lang. Bumabait ka ngayon, Karen. Sarap niya. Sobrang sarap naman. Kain na po. Bay, may sili. Masarap. Sarap niya rin. Bigyan pa ako ng konting ulam, Karen. Konti pa.
Konti. Ganun lang pa?
Oo. Sarap niya. Pagdadala ko nanay ko mamaya, no? Oh, sige. Huwag mo pang konti. Hindi mataba, ah. Sabi, pinakulo ko po yan, tinapon ko sabaw. Kaya po hindi nagmamantika. Pwede na ata ako dito, Karen. Busog na ako.
Kanina umaga kasi ganito rin yung ulam ko. Bango niya, no? Mainit, oh. Kain na po. Sarap niya. Sarap ng atay. Malambot, maano eh. Binigay ko kasi yung atay, malapit na maluto. Ay, luto na. Sarap to sa dinuguan, ano, saging. Saging. Ang dami kong bumili ako na saging saba. Ngayon, nakapitas po pala ako kanina. Isang ano, araw-araw po kasi kumakain ako ng saging saba. Kahapon dalawang ano, pinirito. Nabili ko doon sa Santo Domingo. Nabigla pa yung nagtitinda. Ay, mahaba yung pala. Alam na, good morning, kain na po, mga idol.